Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikadalawamput walo ng Marso, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Habang unti-unting lumilipas ang araw na ito, maaaring maramdaman mo ang isang kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Isang pakiramdam ng lalim, misteryo, at introspeksyon ang maaaring bumalot sa iyong isipan, na tila hinihila ka papasok sa mas malalim na bahagi ng iyong damdamin. Ang araw na ito ay isang mahalagang pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong panloob na mundo at suriin kung paano naapektuhan ng iyong emosyon ang iyong pananaw sa buhay. Maraming bagay ang maaaring lumitaw sa iyong isip, mga alaala, damdamin, at mga tanong na matagal mo nang hindi hinaharap. Huwag kang matakot sa mga emosyong ito, sa halip, gamitin ang pagkakataong ito upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang direksyon na nais mong tahakin. Bilang isang taong likas na may dalawang panig ng pagkatao, madalas kang nakakaranas ng mga sandaling tila hindi mo alam kung saan mo ilalagay ang iyong sarili. Kung dapat kang sumabay sa agos ng iyong emosyon, o kung dapat mong panatilihin ang distansya upang hindi ka madala ng mga ito. Ngayon, maaaring mas maramdaman mo ang pagkakahiwalay mo sa ibang tao. Maaari kang makaranas ng pag-aalinlangan, pagkalito, o kahit lungkot. Subalit, sa halip na labanan ang pakiramdam na ito, bakit hindi mo ito yakapin? Ang paglalaan ng oras upang mapag-isa at magnilay ay hindi nangangahulugang humihiwalay ka sa iba, kundi ito ay isang paraan upang mas lumalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Ang oras ng katahimikan at pagninilay ay maaaring magdala sa iyo ng mahahalagang realisasyon. Sa pamamagitan ng pagreretiro pansamantala mula sa ingay ng mundo, maaari mong mas maunawaan ang iyong tunay na damdamin at mga pangangailangan. Isaalang-alang ang mga bagay na matagal mo nang isinasantabi, mga pangarap na tila nalimutan mo na, mga damdaming hindi mo hinayaang lumabas, at mga tanong na matagal mo nang gustong masagot. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili, at upang bigyang halaga ang iyong mga damdamin nang hindi hinuhusgahan ang mga ito. Ang emosyon mo ngayon ay maaaring maging mas matindi kaysa sa karaniwan, ngunit huwag mong hayaang lamunin ka ng mga ito.
Sa halip, tingnan ang bawat damdamin bilang isang mensahe, isang gabay na makakatulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong sarili at ang direksyon ng iyong buhay. Kung nakakaramdam ka ng lungkot, itanong mo sa iyong sarili kung ano ang ugat nito. Kung may bumabalot na pangamba sa iyong isipan, subukang hanapin ang pinagmulan nito. Sa bawat pagninilay at pag-unawa, unti-unti mong mahahanap ang sagot sa mga katanungan na matagal nang bumabagabag sa iyo. Mahalaga ring alalahanin na sa kabila ng bigat ng emosyon mo ngayon, ito ay lilipas din tulad ng mga alon sa dagat. Ang iyong damdamin ay may sariling ritmo, may mga oras ng katahimikan at may mga oras ng kaguluhan. Ang mahalaga ay hindi mo hayaang mapagod ka ng mga ito, kundi gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang mas mapalalim ang iyong pangunawa sa sarili mo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay luntian, isang kulay na sumisimbolo sa paglago, pagbabago, at kapayapaan ng isipan. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong araw, sa iyong pananamit, sa iyong paligid, o kahit sa mga bagay na madalas mong ginagamit, maaari nitong mapalakas ang iyong kakayahang harapin ang araw na ito ng may mas mahinahong pag-isip. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawampu't lima. Ang lima ay kumakatawan sa kalayaan at paggalugad, ang siyam ay sumasagisag sa espiritual na karunungan, at ang dalawampu't lima ay nagdadala ng enerhiya ng intuisyon at malalim na pag-unawa. Tandaan ang mga numerong ito, at subukang gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong araw. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong mga damdamin sa isang journal o ang paglalaan ng oras upang makinig sa sarili mong puso. Maaari kang magsulat tungkol sa iyong mga saloobin, pangarap, o kahit mga bagay na nais mong bitawan. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maaaring mas malinaw mong maipahayag ang iyong sarili at matulungan ang iyong isipan na ayusin ang mga magulong emosyon. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng isang tahimik na sandali upang huminga at iproseso ang lahat ng iyong napagnilayan. Huwag kang magmadali upang mahanap ang lahat ng sagot sa isang iglap. Ang proseso ng pag-unawa sa sarili ay isang mahabang paglalakbay, at ang araw na ito ay isa lamang hakbang patungo sa mas malalim na kaalaman. Paalalahanan ang iyong sarili na anuman ang nararamdaman mo ngayon ay may dahilan. Ang bawat emosyon, kahit pa ito ay mahirap harapin, ay may hatid na aral. Yakapin ang karunungang ito, at hayaang gabayan ka nito sa mga susunod mong hakbang. Ang buhay ay hindi palaging maliwanag, ngunit sa bawat anino ay may pagkakataong matutunan ang halaga ng liwanag. Sa bawat paggalaw ng mundo, sa bawat pagbabago ng panahon, ikaw ay patuloy na lumalago.
Yakapin ang iyong sarili ng may pagmamahal, at huwag kalimutang magbigay ng oras para sa sarili mong kapayapaan. Ang araw na ito ay isang paalala na kahit sa gitna ng katahimikan, mayroong matatagpuan na kaliwanagan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.